five fifteen in the morning. five fifteen in the morning. Ayan o. Papatayin ko lang yung ilaw. Yeah, tulog kayo. Patayin ko lang yung ilaw. Mahigpit na. Sige, tulog kayo, tulog. Patayin ko lang ilaw. Tulog kayo dyan. Pinatay ko lang yung ilaw. five twenty in the morning. April twelve, twenty twenty-five. Yan. Ayan, mga security oh. Mga security oh. Yan. Oh. Yan, mga security. Hello, Brownie. Si Brownie.
Nagising ako ng alas kwatro eh, pero tinatamad naman akong bumangon. Bumangon ako eh, alas singko na. Oh, yan oh. Medyo may kalayo ng konti. One, one forty meter buhat dun sa bahay namin. Yung kulungan ng baboy. one hundred forty meter. Hello, good morning. Good morning kayo dyan. Tulog pa sila eh. Oh. Tulog pa sila. Sarap tulog nila eh. Nasa ipa eh. Binisita ko lang kayo. At uh, oh yan. Gising na. Tumayo na. Tumayo na yung isa. Good morning, good morning, good morning mga B X. Tanghalian. Tanghalian ng mga B X. Binigyan ko tanghalian nila. Para masaya-saya naman. Kunti lang. three fourth kilo. three fourth kilo lang. Huwag lang mabigla. Kasi naubos na yung kanilang ano, yung kanilang original na ano na feeds. Kaya ibang brand na ito. Pero okay na, pure na, pure na. Pure na ano, Feed Pro. Yan, pagkatapos kumain, inom naman sila, inom.
Ah, bakit? Sarado yata. Teka, sarado. Sarado pala, sarado. Buksan natin, buksan natin. Oh. Sarado eh, kaya pala walang tumutulo eh. Oh, sige, inom na kayo. May tubig na yan. Nakasarado dun eh, no? Yan, inom na, inom na. Bukas na yan. Bukas na yung valve niyan. Yung tatlo, oh. Naninimot pa yung tatlo. Wala pa eh, wala pa sila. Hindi pa sila ano eh. Ayun, humiga na yung isa doon. Medyo malamig eh. Pag yung mga yan eh, humiga na dyan sa gitnang yan. Kasi yan yung punduhan ng tubig eh. Pag humiga na yan dyan, tsaka ako dadagdagan ng tubig yung flooring. Wala pang humihiga eh. Ayan oh. Ayun, dalawa oh. Yun! Oh, relax kayo dyan, relax. Humiga na nga. <laughs> Humiga na nga. Ayan oh. Ibig sabihin, naiinitan sila. Oh. Naghihigaan na yan. Medyo naiinitan na yata sila. Oh. Humihiga na eh. Oh. Yung dalawa oh, nahihiga na eh. Oh. Humiga na yung dalawa. Tatlo. Ayun. Tumayo na uli yung isa.
Okay, mamaya, hindi sasarado ko na uli yung valve niya. Mukhang may nag-aaway pa yata eh. Oh. May mga sugat-sugat pa sila eh. Ayan oh. May natatapon, oh. Daming natatapon. Gustong gusto nila eh. Oh. Doon kasi sa itaas, wala yung ano eh, walang nipple drinker doon sa taas eh, wala. Dito lang. Oh. One, three, four, three, four. One in one half na. Dapat na huwag talaga bibiglain. Hindi pwedeng biglain. Baka magtae. Na nagtatae dyan. Ay, madumi ang puwit. Pag madumi ang puwit, nagtatae yun. Ang mga dumi dito, matigas eh. Mga dumi. Titigas naman eh. Ayun, nakachimpo yung isa oh. Oh. Mga ilang araw lang. Mga ilang araw lang. Again, lagyan ko nito ng tubig. Oh. Papalamig na yung isa eh, oh. Naiinitan na siya, naiinitan. Feed Pro.
We
With Jesus the Christ. Something which we have known, something we've got. What we